Isang magandang araw po sa inyong lahat. Meron kami ngayon sa bukid. Pandaw na naman. Pandaw is life.
Yeah. Pare, magalaw.
Meron ba?
Meron na.
Oh, taragis na yung ginagalaw mo lang pala.
<laughs> Lakas.
Naloko na. Guys, eh, malaking screen pa rin yan.
Ano yan?
Ayan. Sabi niya, meron pa rin daw. Dalawang araw na kami pumandaw. Matumal na po huli.
Hmm. Sarado.
Oy, laki. Mga patay.
Patay oh. Sayang.
Sayang.
Wala.
Angat naman yung ano pare, screen.
Ano yun?
Tubig.
Hmm. Pangit na na may tubig.
Yan guys, oh, puro patay oh. Sayang oh.
Sayang.
Guys, pangalawa.
Yun.
Ano ngayon?
Ako po, yun isa.
Naku po, isang tunay oh.
<laughs> Pwede na yan.
<laughs> Patay pa isa.
Hindi naman na zero.
Daming kalat. Nakaisa naman. Dalawang araw, dalawang araw pa pinandaw yan. May dating talaga ano, isda. May dating ng kumakakausap mo lang kung kailan lalabas eh. Guys, ito po kami sa Dragon Bobo. Sigurado pong napandaw na iba. Kasi iba po yung buhol eh. Ang kagandahan lang po, ini yung bobo nandito pa rin, hindi kinuha.
Hmm, binalik naman ng ayos.
Inumang pa rin.
<laughs> Yeah. Uy, parang meron ah.
Meron.
Oh, laki.
Oh.
<laughs> Oh.
Meron pa. Naka... Oh, laki!
<laughs>
Laki guys oh. Nakatapat pa. Oh.
Ayos.
<laughs>
Oh.
Ayos.
Sa
Ayan guys, Dragon Bobo pa rin. Pandaw is life. Everyday basa.
may hipon, no, luto na.
Luto na nga, kulay dilaw na. Ay, orange na oh.
Aya.
Tumalon.
Aya. Oh, meron pa rin.
Oh.
Oh.
Putaret.
Galing. Nanghuli pa rin.
Napatay na jumpis. Ay, gurami.
Nanguhuli pa rito guys. Guys, eto po kami ngayon sa bukatot.
Napan daw.
Napandaw yung bukatot namin.
Tinali mo yun doon.
Hindi man lang binalik.
Nasaan kaya yung tulos?
Ayan guys, oh, nakalihis na yung bukatot.
Tulos natin, baka kinuha pa.
May mga masipag talaga pumandaw. Hindi naman sa kanila pinapandaw.
Ay, tulos. Ba't hindi mo?
Ang ano, hindi man lang binalik para manghuli pa. Babalik niya naman.
Oh, hindi pa nakabuhol. <laughs>
Ayun guys, oh. Walang wala sa linya. Yan pare tinahi ko.
Ah, matay.
Hindi pa na, hindi pa nakabulo.
Binuhol. Huwag kang nagmamadali.
Diyos ko po. Marami paring huli. Hindi natin napandaw eh.
Hmm, mabulig yan.
Eh, nakialam po ng aming palakaya. May mabait po rito. Ayan na guys.
Pinandaw.
Pinandaw ng iba.
Nakita siguro may umano. Mga nang rente yan. Patay oh.
Ito, patay pa bulig oh.
Laki.
Sayang.
Sayang.
Daming patay guys. Sayang.
Dahil huli ito siguro kahapon.
Hindi kasi ayos eh. Nakabalumbo na yung lambat. Tapan daw ng iba. Ayan. No, may huli pa rin oh.
Pero meron pa rin oh. <laughs> Oh.
May huli pa rin guys oh.
Oh.
<laughs> Ta Lalo na kung ano yan.
<laughs> Kahit pinandaw eh. Buti na binuhol ko. Hindi ko pala binuhol eh. Nakawala pa isa.
Sayang guys oh. Patay.
May huli ang ha. Lalim din eh. Nasa ibabaw.
Ayan guys, Dragon Bobo pa rin.
Uy, sayang. Puta.
Patay.
Ervin.
Oh, yan na yun.
<laughs> Naipit.
Ah, oo.
Puta. Lasas na.
<laughs> Eh, mahirap tanggalin eh. Pinabayaan ko na.
Laki janitor mo.
Laking janitor.
<laughs> May patis.
Sarap.
<laughs> Oh, na yun, meron naman.
Nako po. Ayun. Meron. Oh, janitor oh.
Oh, janitor. <laughs> Janitor pa rin.
Ahon ka na, janitor ka.
<laughs>
Wala.
Laki ng janitor. Ayan.
Ay, putis.
Ayan, sigurado na yun.
Ayun na. <laughs>
Guys, kabilang pusod naman. Let me see.
Ano ito yung balig eh.
Sa ilog ilagay yan.
Gumawa ang tulos.
Ay, makakakuha tulos dyan, oh.
Mm, ayan oh.
Saan, saan ilagay?
Sa ilog nga.
Oh, dami-dami dun.
Saan? Saan naman marami?
Doon.
Na? Saan?
Parang matagal ay pusod na yan.
Maraming kalat eh.
Ayan na. Ayan na, guys.
Ayan na. Yeah. Ayan na.
Oh, wala.
Uh, ano yun? Janitor pa rin.
Janitor pa rin.
<laughs> Maliit. Talaga naman oh.
Pagka sinaswerte ka. Guys, dito naman tayo sa screen. Hmm, patay na naman. Wala nang pag-asa to. Isa, tatlo yan, magkakatabi. Eri pangalawa. Oh, wala talaga.
May babad sa tide. Bukas na natin humang pagka
Eri pangatlo. Eri, may huli ito. Oh, may huli isa na ito.
ayun oh.
Oh.
Laki yata niyan pare.
Oh.
Pare. Kapla. Kapla boy. Snip.
Guys, Dragon Bobo. Mapatay yung huli namin. Oh, naaagnas na.
Ayan na, malapit na. Malapit na may pumusag. Nakakalat, daming kalat.
Nawit ang kalat.
Ayan na. Wala man lang nagpaparamdam oh.
Nako. Nako po. Wala.
Nilinis pa namin to guys.
Lipat na to. Wala eh.
Ayan na guys, kabilang puso. Dala pa rin mano. What happened?
Nagpaparamdam. Wala nagpaparamdam. Nako po.
Opo. Nako po.
Wala.